Tamaan 'to ng bola, so hindi na kaya ng paa ko yung lakas, puwersa ng bola kaya mm, kaya ano.
Football?
So ang ginawa ko sir, nung time na yun na hindi ako makatayo, pinahila ko lang muna yung ano ko, para bumalik lang.
Hmm. Hmm.
Pero yung ipit niya talaga.
Ah, na ano ka? Nag-siyete yung paa mo?
Hmm, nag-siyete.
Yung gumanito talaga tapos hindi mo maitayo.
Yung gumanyan, di ko maitayo tapos nung sa time na yun pinaha pinahila ko sabi ko sabi ko biglain mo lang.
Hinatak. Very good. Magaling yun. Kailangan, hindi, ang, ang diskarte ron, di ba, nag-siyete yung paa mo.
Hmm.
Lambutan mo lang yung paa mo. Ti, kung sino yung marunong, eh, ganun lang yun, oh. Tuk, lalagotok uli yun.
Oo, so lumagatok naman siya.
Yung unang-unang araw. Pero pag yan kasi kina, kinamaga, ay, kinabukasan na, gaganunin ako, ikaw.
Oo, masakit yun.
Sobrang sakit nun, kasi mamamagana eh. Pero yung unang araw, tak, dudulas yun.
Nung ano mismo nung pagkatumba ko.
Okay, ngayon, may naiwang sakit.
May naiwa may naiwan.
Sige. Saan galing yan?
Kay sir daw eh.
Ay, Yeah.
Bigay daw ni sir.
Kaya ko yan. Sige na. Oo. May naiwan, nag-siyete pala to. Pero at least,
Pinahila ko. Kasi kasi sir ano, eh, lagi ko nakikita yung video mo, eh, sa ayan sir nasuga nasugat yan tapos nung pag ano lagi ko nakiti nakikita sa ano, dun nakakuha ko idea na.
oo, oh, very good. Nakita mo, nagkaroon ka ng, ik- yun ang magliligtas sa'yo sa
Mhm.
Oo.
panonood mo. Relax lang. Mm. Kasi kung pinabayaan mo na naka-7 yan, pagkagaling nun, ti, tsaka yung kinabukasan, sobrang sakit nun.
Kinabukasan 'no? Sobrang sakit 'no? After nun sir nakatayo ako, eh.
Ah, very good ka. Kakapanood, oh, di ba? At least nagkaroon ng idea.
Mm, nakakuha idea.
Mm.
Mm. Last. Mm. Yeah. Okay, pahinga. Hayaan mo lang na suminga muna yan dyan. May natira. Ngayon, naglalaro ka pa.
Opo.
Football.
Kaso tuwing ano niya, natatamaan, sakit. Sabi ko pahilot ko, kailangan ko hilot.
Paano ba yung larong football? Nali, ano ako eh, nakalimutan ko na eh, yung mga ganyan. Magkaiba ba yan, football tsaka yung ano, yung soccer?
Sa parehas lang po yun sir, oo.
Pares lang.
Ano kasi yan, eh, ang nagpauso lang ng word na soccer yung mga ano, eh is British ata, British 'di ba?
Western country.
Mhm.
British.
Ay, mala, maano ng stamina nito.
Pina
Eh, ang lapad ng court ng football eh.
Hmm.
Matibay ang stamina nito.
Walang yan, takbuhan. Wala. Grabe yung lapad ng court na yun eh.
Dati, ngayon kasi medyo humina na rin.
Pero yung stamina nito, hindi ka makatagal dito. Pag tayo-tayo mag-ano.
Para kang lumilibot, lumilibot sa tatlong court nun eh.
Minsan nga
Hindi lang tatlo yun.
Hindi lang tatlo.
pagkatapos niya mag-football, nagba-basketball pa, eh.
Eh kulang. Kasi late ng ano, na- nasanay siya sa big court.
Hmm.
Lalaro ka sa basketball eh.
Maliit.
Ilang, sa football kasi, ilang kasya bang, ilang kasya ang ano ron?
Court. Basketball.
Ilang basketball court?
Nasa siguro lagay natin pito, walo. Mga ganun.
Pito, no? O, kita mo.
Pito.
Pitong ulit. Eh sa basketball, isa. Talaga mabibitin ka ron. Talaga mag, mag ano ka pa ulit.
Ah.
Grabe yung stamina ng mga football player eh.
Hindi rin biro yung training.
Hindi biro yung training. Pwede kayo sa ano eh. Sa totoo, pwede kayo sa ano yung
Ma ano?
Marathon.
marathon, mahabang ano.
Ma-athletic.
Oo. Ubusan ng hangin.
Oo.
10,000 square. Ang tawag doon? 10,000 kilometer.
Meter.
Meter. 10,000 meter dash.
Kaya yung paa niya, eh, nagdis yung itsura nung isa, iba na.
Ito, puro kalyo.
Na ano niya sir, nasugatan niya nung time, nasugatan nung
Check mo nga, sir. Ganun mo nga.
Nung pagbalik,
Sinelas ka, sir.
Oo, mas okay na siya.
Yeah.
Kanina hindi ko maganon-ganon pa medyo masakit.
Hindi mo, sige, ganun mo. Hmm.
nilalaro nyo na sir.
Mm. Pahinga muna.
Yan. Okay na?
Nilalaro mo na kanina.
Pwede nang isipa ulit.
Kanina hindi nyo maganyan sir, no?
Pwede na
Pwede na is.
Med medyo masakit kanina.
isipa.
Masakit.
Ayan.
Yan, na, na-round niya na.
Mm, may, may konting kirot lang.
Meron pa? Konting kirot?
Meron.
O...
Pag ginanon sir, pag ginanon na.
Sige, higa ka pa. May may natin. Lambingin pa natin. May konti pa pala eh.
Pag pinapaikot lang.
Pero minsan kasi pag may natitirang konti, ang ginagawa ko dyan, pinapapahinga ko lang. Ang mahalaga kasi, once kasi nag-maintain yung kirot or sakit or nadagdagan, ibig sabihin sablay ako.
Pahinga lang, no? Makapagpahinga. Mm.
Pero pag humina na, baka yun naiwan trauma lang yun dun eh.
Mm.
Mm.
Kinukonsider ko na ipahinga lang na isa, dalawang araw, tapos na yun.
Mm. Yeah, sakit. Medyo may bigat. Ugat lang siguro sir naipit, no?
Hindi, yung pagkaipit, di ba inatak na natin? Kumbaga matagal ng, ano siya eh, matagal ng ipit. Eh masakit eh.
Mm.
Pak.
Nagkalaman na?
Hindi, ganito.
Hindi naman.
Ipitin ko to ng plies. Ipitin ko to ng plies. Mailang buwan ko itong ipitin. Siyempre, pagkatanggal ng plies, masakit pa rin to. May lamog pa rin yun.
Masakit pa, mm.
Ah, may laman.
Pero pag mga naka mga ilang araw napapahinga, habang tumatagal, wala na.
Nawawala na siya.
Ganun lang din yun.
Tumunog, oh.
Hmm.
Hindi ako makatayo ng time na yun, eh. Sabi ko sa isang kasama ko
Wala, dislocate na yung ano mo.
"Hila hilahin mo, hilahin mo." Sabi ng isang kasama namin, "Wag mong galawin, wag mong galawin." "Hindi," sabi ko, "hilahin mo lang."
O, di bumalik.
Bumalik, pagtun Oo.
Madulas pa kasi yun sa unang araw. Okay na yan, sir. Take nyo.
Thank you po. Pagtunog sabi ko, "Okey na, okey na, bitawan mo na ako makakatayo na ako."
O, di nakatulong sa'yo yung mga technique
Thank you, sir.
Oo, na
natin.
Kilala niyo po si ano?
nakukuha ko yung